Merong napakalaking ugnayan sa pagitan ng ating damdamin at saka mga desisyon. Kapag mali ang damdamin, madalas mali rin ang desisyon. Hindi ba't pagka-desperado ang isang tao, minsan kung ano-anong maling desisyon na nagagawa. Ang desperasyon kasi ay nagdudulot ng damdamin at pananaw na nag-aalis ng pag-asa. Halimbawa, kapag ka ikaw ay desperado na minsan ay hindi ka na din tumatanaw sa pinakamainam at nagsesettle na sa pwede na. Naalala ko yung kwento ng isang kakilala na dati-rati daw ay ayaw na ayaw niya sa kanyang manliligaw. Pero dahil walang ibang dumarating at tumatanda na rin siya, yung dating ayaw na ayaw niya ay tila gumagwapo na sa kanyang paningin at parang pwede na. Minsan ang ating pangarap ay naaapektuhan ng ating desperasyon. Kapag ka ang tao ay desperado na parang feeling ng iba ay pati mangarap ay malabo na. Yun bang yung dating posible at kakayanin ay bigla na lang nagiging suntok sa buwan? Sa kabilang banda, ang tamang desisyon ay maaari ding maghango sa atin sa desperasyon. Sabi nga, yung meaning daw ng crisis ay isang sitwasyon na maaaring bumuti o mapasama depende sa desisyon. Paano tayo gagawa ng tamang desisyon sa gitna ng desperasyon at paano natin maiiwasan na madala sa maling desisyon dahil sa desperasyon? Tingnan natin ang sabi ng Bible. Bakit nga ba ako nalulungkot at nababagabag? Dapat magtiwala ako sa inyo. Pupurihin ko kayong muli, aking Diyos at tagapagligtas. Bakit ka magsesettle sa dikta ng desperasyon kung meron namang mga pangako ang Diyos na iyong mapanghahawakan? Bakit hahayaan nating nakawan tayo ng pangarap ng desperasyon samantalang nandiyan ang Diyos na sa atin ay laging laan? Mahalaga ang pagtutuon. Sa anumang sitwasyon ay maaari tayo makahanap ng mga bagay na ikakatakot natin, pero mahalagang alalahanin na sa anumang sitwasyon ay meron ding mga bagay na magpapalakas sa atin. Piliin mong alalahanin ang Diyos, ang kanyang pag-ibig, ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang magagawa. Oo, may mga pagkakamali tayo bilang tao. May mga maling nararamdaman, maling naiisip, maling nagagawa. Pero hindi dapat manatili sa pagkakalugmok, sa pagkakamali at sa desperadong kalagayan. Alalahanin mong sa Diyos ka nagtitiwala at iwaksi ang maling damdamin at kaisipan na sumasalungat sa katotohanan ito. Tandaan mo na ang desperasyon ay maaaring maging pagkakataon para sa Diyos na ipakita sa iyo ang kanyang katapatan at kapangyarihan. Asa ka pa, ha?